Hello! So ayan, samahan niyo naman akong mag-harvest nitong okra ng aming kapitbahay. Medyo malayo nga to sa aming bahay, kaya naman nag-effort pa ako para lang pumunta dito at para lang kuhain yung okra ng ating kapitbahay. Syempre, may kasabihan nga tayo na bawal tanggihan ang grasya. Kaya naman ako ay nang madali nang pumunta kahit sobrang init. Tingnan nyo naman, ito is after lunch, talaga namang katirikan ng araw. Kahit katirikan ng araw, eh hindi ako nagpatinag dahil alam nyo ba, hindi ako takot sa araw, siya ang matakot sa akin. Hindi ako takot mangitim. At habang ako nga ay namimitas na, alam nyo ba, grabe yung pawis ko dyan, tumatagaktak. Alam nyo ba, basang-basa na ako, pati yung kilikili ko, basang-basa, umaagos na, para siyang may poso, talagang kusang umaagos yung tubig sa braso ko. At kahit sobrang init nga ay nag-e-enjoy naman ako dahil ang dami-dami niyang bunga. Hindi ko tuloy alam kung ano yung una kong pipitasin at gugupitin. O nakita nyo naman, di ba? Talagang enjoy na enjoy ako sa pamimitas ng aking okra. Ay este, ng kapitbahay pala. At kung makikita nyo, ang laki talaga ng dinala kong basket para marami akong maiuwi. And syempre, yung iba pinamigay ko na rin. Kasi hindi rin naman talaga ako mahilig sa okra. Pero bigay, kaya bawal tumanggi. At syempre, gusto ko lang ulit mag-thank you, magpasalamat sa nagpapadala ng star. Thank you, thank you. At sa mga hindi pa naka-follow, please pa-follow, like, and share. Thank you. And sa aking kapitbahay, sana mas marami ka pang itanim para mas marami akong anihin. Joke! <laughs> So, yun lang. Bye!